Hello, hello po. Good morning mga kasaka. Good morning po. Ala, eto na. Oh, pumasyal tayo rito nung pagkatapos ng bagyo na yon. Halos three days umuulan. Maba, lumalim ah. Pero ngayon mababaw na po. Eh, yung palay naglabasan na rin ng bunga. <laughs> Magkaganda ng pagkakaulan na yun. Huwag lang babaha. Maganda rin. Oh, eh, tingnan nyo po. Oh. Ayan na, oh. Nawala na yung mga madadamo-damo. Parang namunga rin siya, oh. Kahit papano, may palay. Dito tayo babanda. Niikot ko nga po eh. Ito medyo ano pa to. Matatagalan pa to. Mga katapusan pa siguro to ng buwan. O mga first week, ganyan. Ang ani pa nito. Matagal pa to, oh. Kaya ang maganda rin kasi dyan, namunga siya. Yung mga damo, medyo naiwan. Yung palay ang umangat. Naiwan na yung uh, perwisyo yung damo na yun, no? Eh, kahit papano eh, namunga rin siya. Ang ano nga rito, perwisyo nga yung damo na yun. O, gaga. Medyo buti nga at nalinis tong pilapil na to bago umula. Hindi masyadong maanong daanan. Medyo okay-okay daanan. Hindi naman masyadong makapal tong palay na to. Ang kagandahan lang nito, naiwan niya yung damo. Siya yung lumaki. O, eh di, kahit pa paano eh lulusot din. <laughs> Kaya nga palusot eh. O eh, sinasabing palusot. O eh, teka, mamaya na lang kaya. <laughs> Matatalbak tayo rito. Naglalakad kasi ko. Oo, eh, habang nag-ano tayo, naglalakad, dadala natin tong camera. Oh. Oh, sige po. Ciao muna. Ciao. Ciao po muna. Ciao.